Kamakailan sa isa nating episode, pinag-usapan natin yung panggugulang sa magulang o yung tungkol sa mga anak na nilalamangan ng mga parents nila. Ngayon naman, pag-usapan natin yung mga magulang na magulang. Ito yung mga parents na ginugulangan ng anak. Masakit man isipin, pero meron ding mga magulang na magulang. Yung mga nang-aabuso ng anak, yung gumagamit sa anak para sa sariling kapakinabangan. At marami pang nakakalungkot pero totoong mga pangyayari na kalinya ng mga ito. Noong panahon ng lockdown ay may mga lumabas na balita dito sa ating bansa at maging sa ibang bansa na nagsasabi na ang child abuse daw ay tumaas. Ang mga involved dito ay mga magulang na nang-abuso ng anak. Meron din akong nakausap noon na miyembro ng ating kapulisan na nagsaad ng impormasyon tungkol sa mga uri ng krimen na kanilang tinutugis. Napakabigat isipin pero madami daw sa mga nahuli sa online pornography, mga magulang nila ang mismong perpetrators. Mula sa ganyang kalala hanggang sa mga medyo mas common na pamamaraan ng panglalamang sa anak o yung panglalamang gamit ang anak, marami na talagang pangyayari at nangyayari pa na ang tanong paano nga ba natin haharapin ito? Una sa lahat ay sadyang mahirap pag magulang mo ang nanggugulang sa'yo. Yung inaasahan mong maging tagapag-alaga mo, siya o sila ang nagte-take advantage. O kaya yung inaasahan mong magpoprotekta ay siya pang gumagawa ng mali sa'yo. Hindi maaaring magpatuloy ang hindi tamang pakikitungong ito. Maaaring naroon ang iyong pagmamahal sa iyong magulang, pero may mga gawain na hindi dapat magpatuloy sa relasyon ninyo at ito ay dapat matigil. Kung madaraan sa tamang usapan, ay gawin ito. Pero kung kinakailangang merong mamagitan, ay mahalaga ding gawin ang hakbang na ito. Sa mundong ginagalawan natin na punong-puno ng imperfections, may mga bagay na mali na hindi natin dapat pinapahintulot pa. Ang iba kasing mga kamalian ay nagpapatuloy dahil na din sa kapahintulutan ng mga nabibiktima. Tandaan mo na kahit anuman ang kalagayan mo, ang Diyos ay nagmamahal sa iyo at kasama mo ang Diyos sa pagbangon mula sa kamaliang nagagawa sa iyo. Ang sabi ng Bible, pinagagaling niya ang mga pusong nabigo at ginagamot ang kanilang mga sugat. Hindi ko man alam ang detalye ng iyong pinagdadaanan, pero nais kong malaman mo na ang Diyos, kahit sa gitna ng kaguluhan, ay sandigang maaasahan. Nawa ay lalo mong makilala at maranasan ang pagkilos ng Diyos sa gitna ng iyong kabigatan. Manalig ka sa Diyos at asa ka pa.